Kapag malamig ang panahon guys, masarap humigop ng sabaw. Ito na siguro yung favorite nating ulam tuwing tag-ulan at malamig ang panahon dahil napakasarap humigop ng sabaw. Alright? Tayo ay magluluto ng nilagang baboy. Maghiwa lang tayo dito ng mais saka repolyo, tapos yung ating patatas. Ganun din yung ating pork belly. Alright? Ang gagawin natin dito guys, bali, ang unang igigisa natin yung ating pork belly. Ayan, haluin lang natin ito guys. Antayin lang natin magmantika siya. Kapag magmantika na siya guys, pwede natin igisa yung ating luya, saka yung ating sibuyas. Alright, maglagay ng paminta, tapos laurel. Tapos lalagyan na rin natin ng asin ito. Kaunti lang guys para manuot na sa ating karne ng baboy. Alright. Yan, tutubigan na natin ito guys. Tapos tatakpan natin ito para palambutin. Alright. Sa mga hindi pa nag-subscribe guys sa ating channel, pa-subscribe po yung ating channel guys. And don't forget to click the notification bell para laging updated sa mga bagong upload pa nating mga video. Alright? Bali, malambot na yung ating pork guys. Ilalagay ko na yung ating hiniwang mais saka yung ating patatas. Yan, ang bilis lutuin nito guys. Tapos timpla na natin ito ng asin saka kaunting seasoning powder. Alright? Yan, bali tatakpan lang natin ito guys at iluluto lang natin yung ating mais saka yung ating patatas. Pagkaluto na yung ating mais saka patatas guys, yan, pwede na nating ilagay yung ating mga gulay. Yan, masarap yung nilaga guys pag maraming gulay. Ito yung ating repolyo. Alright? Tapos yung ating siling green. Tapos yung ating Baguio beans. Alright? Ayan, talagang ito na yung the best talaga na ulam pagka umuulan. Takpan lang natin, iluto lang natin yung ating gulay guys. At ito na nga guys, luto na yung ating gulay. Talaga namang itsura pa lang guys, ang sarap ng sabaw. Tapos samahan pa natin ng ang daming gulay. Alright, thank you so much sa panonood dyan and salamat.